Sa linya ng telepono, si D F A Assistant Secretary Paul Cortez. Asec, good morning po sa inyo. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Miss Diane Ferrer dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang uh, umaga po sa inyong po lahat, uh, Sir Audrey, uh, Ma'am Diane, at sa mga nakikinig at nanonood po.
Okay, Asec, paano po nakarating sa embahada itong report na meron tayong kababayang nasawi na si Margaret Garcia?
Opo, based po sa report ng ating Migrant Workers Office ng D M W sa Al Khobar, eh, nakuha po natin itong balita na meron po tayong kababayan na, uh, na, na uh, unfortunately nasawian ng buhay at uh, yun nga, iniimbestiga kung ano nga po ang talagang punot dulo na nangyari that led to her death po. Ang uh, mga initial reports ay nakikita po uh, na namatay po siya sa stab wound at uh, uh, ang, ang suspect ay uh, nandun na po sa kustodiya ng pulis at may uh, cases filed against itong uh, isang uh, ibang lahi na perpetrator, supposedly.
Uh, again, sir, pakiulit po, meron na daw po bang suspect at yung iba pang update patungkol sa kasong ito?
Yes po, may suspect na po, may uh, under the custody of the police, and the police are also investigating, so that uh, antayin lang po natin ang detalye ng investigation before we're able to release more information tungkol sa nangyari. Rest assured po that the embassy, the M W O are all uh, in contact with the local law enforcement authorities to make sure na makuha po natin yung hustisya para sa kababayan natin ang nangangalang uh, Margaret. Naiulat na rin po kahapon, uh, nakikita ko sa social media at nag-press release na rin po ang uh, D M W uh, about the case of Marjorie. And uh, again, the D F A, the D M W will work together para makuha po natin ang hustisya dito.
Okay, um, tama po ba yung aking narinig, Asec, na meron pong stab wound? Ito pong uh, si Margaret Garcia. And with that case, saan po na nangyari po yung uh, naturang insidente na nasanhi po ng pagkamatay po ng ating kababayan?
Opo. Hindi po very clear uh, according to uh, official reports. Uh, although may mga huko, uh, haka-haka at kuro-kuro sa F B, uh, but uh, she was uh, found and brought to the hospital by the police. Nakita may uh, stab wound po ito si Margaret. At uh, doon nga po siya nasawian na ng, bu- uh, ng buhay, nabawian ng buhay, I should say, sa hospital na po.
Mm, okay, so hindi pa po alam kung saan nangyari yung pagkakasaksak sa kanya dahil dun sa stab wound, kung ito po ay sa lansangan o dun po sa area ng kanyang pinagtatrabahuhan, sir?
Uh, hindi pa po very clear. Although yung suspect ay uh, was found shortly after, uh, very close to the area kung saan daw siya natagpo ang uh, duguan at uh, may stab wound.
Okay. Mm, so what we know so far, sir, is that foreign national po itong uh, uh, suspect na natukoy po.
Yes po, uh, hindi po siya kapwa Pilipino at yung foreign national ay nandun na po sa police. Uh, ang mangyayari po dito, uh, yung foreign national na nasa police at habang uh, iniimbestiga, uh, andun pa rin sila sa kustodiya ng uh, kapolisihan ng uh, Saudi Arabia. At pag natapos na ho investigation, lalabas na po yung mga documentation uh, pertinent to Margaret, yung cause of death, death certificate, at uh, pwede na pong maiuwi ang uh, labi ni uh, kabayang uh, O F W.
Okay, ito pong suspect na natukoy po, ASEC, kakilala po ba ito ni Margaret?
Hindi po very clear sa investigation pa. Inaantay pa po yung uh, uh, resulta ng investigation ng uh, police. And yun nga ho, medyo mahirap po magbigay ng mga haka-haka. Uh, but uh, at the same time, uh, we, we do hope na ma- mapabilis ng konti ang uh, uh, investigation time ng Saudi police. Usually, it takes about uh, a couple of uh, days or a couple or maybe a week or so. But uh, nakatutok naman po ang ating embahada at ang ating M W O sa Al-Khobar para mabigyan ng uh, linaw kung ano ba talaga ang nangyari sa ating kababayan.
Okay, so aantay na lamang po namin ang mga karagdagang detalye as the investigation goes along. Um, ano naman po, ang, um, there are reports of course na nandoon po ang suporta po ng gobyerno para po sa pamilya ni Margaret.
Yes po.
Ano-ano po yung mga tulong na maibibigay po natin kay sa pamilya ni Margaret? Because I understand, ay tama po ba balak na rin pong umuwi nito ni Margaret after the contract ends?
Yes po, nakita ko rin po yan sa Facebook. Uh, finish contract na daw po sana siya in the next couple of months. But of course, uh, may nangyaring ganito. Kung kaya't bibigyan po ng tulong ng ating uh, government, uh, and hahabulin po natin the usual uh, uh, end of service benefits and uh, maybe perhaps burial and assistance ng uh, O W A para sa pamilya po nila. Na naiulat na rin po earlier na tutulungan po ng O W A ang family para pumunta sa Manila in case they need uh, to come over here and um, uh, you know, salubungin ang, ang, ang remains, uh, pati na rin yung mga kagamitan ni uh, Marjorie if and when it arrives sa Philippines.
twenty-five. Interview rin to. Kaya hindi ako masyado nagtanong dito.
Mm-hmm. Uh, kailan po expected po yung pagdating po ng uh, remains or labi po ng ating kababayan, sir?
Well, we have to wait po for the um, investigation of the Saudis to finish. As I said kanina, about we're looking at about a week, uh, a week and a half. And uh, if so, once the documentation is complete, hopefully mapada, mapada, mapabilis. So kung October three ngayon, uh, hopefully before the third week or fourth week of uh, even earlier ng October ay mapaiuwi na natin. But uh, again, we have to wait for the uh, investigation to finish.
Okay, panghuli na lamang po, mensahe po ninyo um, at ng inyo pong ahensya sa mga kaanak po ni Margaret Garcia po, sir.
Opo, ah, we just need to uh, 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 make sure na alam po, uh, sorry, we just need to uh, trust po na andyan po ang Philippine government para tulungan ang ating uh, pamilya ng ating kababayan na nasawi, si uh, Margaret Garcia.
Veal. Veal yung Cubes.
Andyan po ang D F A through our Philippine Embassy in Riyadh.
Iinom lang akong tubig na sasabihin
Andyan po ang D M W through the M W O office in Al Khobar. Sama-sama po tayong tumututok, uh, minomonitor po yung kaso ni Marjorie at uh, rest assured ma- that we will seek justice para sa, sa pagkamatay ng uh, ating kababayan si Margaret Garcia.
At yan po ang ating hangad, ang mabigyan po ng hustisya ang ating pong kababayan. Maraming salamat po sa update, D F A Assistant Secretary Paul Cortez.